For today's video guys, ayan, mag-uukay tayo. Arrival ngayon sa ukayan and tara. Tara at mag-ukay hunting tayo and bumili tayo ng marami para may benta tayo dun sa store natin. So flex natin mamaya yung mga makukuha natin. Let's go! So ayan guys, nakauwi na tayo and ito you guys yung mga ano, mga naukay natin, flex natin sila isa-isa. Ayan. Hindi na tayo nakapag-video doon guys kasi bawal na. Ayan, bawal kasi makita yung mga mukha nila rito. Kaya flex natin guys. So ayan guys, unang nakuha natin guys is kumuha tayo ng medyas. Ayan, pang ano lang natin. Nakuha yata natin ng 50 cents. Ayan, equivalent of 25 pesos. Ayan. Meron tayong nakuhang The North Face na hoodie ulit. Ayan, maganda to kasi meron siyang shoulder sleeve, ay shoulder design. Ayan. Solid yan. Meron tayong nakuhang ito sa isa sa mga pinakamagandang nakuha natin, no? Nike winter jacket. Ang ganda nito. Size medium. Ayan, so pasok na pasok sa atin to. Malapit ng taglamig guys. Ayan, no? Offer. Mahal to dito guys. So jackpot tayo rito. Jackpot tayo rito sa winter jacket. Ayan yung tag niya. Ayan, chinek ko naman siya. Legit naman. Ayan, legit. Ayan. So, solid to. Ayan, no? Winter jacket. Okay. Tapos nakakuha rin tayo ng merch na Iron Maiden. Ayan, Iron Maiden na merch. Ayan. AOP siya. Almost AOP guys. May back hit. Pero ang solid ng front niya. Ayan, nakuha lang natin siya ng 6. Ayan. Printed tag lang to guys, pero license naman siya. Ayan, 2019. So modern. Modern siya na Iron Maiden. Meron tayong nakuhang sombrero. Ito bago pa kasi to. Ayan, collaboration, official locker room. Hindi ko alam kung vintage tag to. Ayan, pa-comment naman guys kung vintage tag. Ayan, then, ay hindi. Kasi 2013 yung cup eh. Ayan. Modern na siguro. Ayan, Centennials yata to guys. Sentinels. Oh, Sentinels. Ayan.
National Champion. Meron pa siyang pag ganito guys. Ayan. Ayan, so solid to. Nakuha lang natin siya ng 4 euro. Equivalent of 200, parang ganun. 200 plus. Next, so ito, isa sa pinakamaganda rin nakuha natin. Ayan guys. So nakakuha tayo ng wool na jacket. Ayan, parang Carhartt type siya. Pero ang tatak guys ay Guess. Size large. Ayan. Then, okay naman kasi diamond ano siya. Ayan, bali dalawa yung zipper niya guys. Dalawa yung zipper niya. Ayan. Dalawa. Then ganito yung sa loob niya. Ayan, so check natin, meron naman siyang mga wash tag. Ayan, at saka may pag-guess din siya dyan guys. Ayan, may pag-guess din sa wash tag niya. So, solid din to. So, nakuha rin natin ng size. Next is band shirt again. Ayan, Sabaton. Hindi siya shirt pala, hoodie. Hoodie na Sabaton by Fruit of the Loom. Ayan. Double XL siya din. Size din siya nakakuha. Ayan, 6. Ayan, so may back hit din siyang Sabaton sa likod. Ayan, solid din to guys. Ayan, ang ganda ng details niya sa harap. Ano. Solid. Ayan, then nakakuha rin tayo ng band shirt na, ayan, Fruit of the Loom din siya. Ayan. Ayan, Bruce Springsteen na banda. Ayan, front lang siya pero bagong-bago pa kasi. Kaya kinuha natin siya. And then, ayan, 2002. So vintage na to guys. Vintage na. Vintage shirt. Pasok siya. Then ito pa, isa sa ano, isa sa mga nagustuhan ko kasi nagpapalit ako ng skate brand ngayon. More in Carhartt kasi ako ngayon. Pero ito lumabas half. Ayan. Half na hoodie. Ayan guys. Half na hoodie. Napaka-solid nito. Size large. Ang ganda pa ng fitting. Ayan. Paharap. Then, ito yung sa likod niya guys. Ang ganda. Ayan.
So, napaka-solid. Parang nakasombrero siya eh. Nakasombrero na, ewan. Nakasombrero na aso pala. <laughs> Ayan. Nakasombrero na aso pala yung design niya sa likod. Ayan. Napaka-solid nitong half na to. Ayan yung front. So, bagong-bago pa to guys. Nakuha rin natin ng size. And ito, ang pinakaisa sa mga the best ulit. Ayan. Rip in deep, size medium. Ayan. Galit na galit ang pusa natin. And hindi lang yan, pati likod. Ah. So, ang ganda nito. So, check nyo. Parang, ayan, no, tinanggal yung ulo ng alien <laughs> guys. Ang ganda. Ang ganda nitong Rip in Deep guys. Size medium, fits to large. Ayan, solid. So, ayan yung mga nakuha natin. Then next, itong Fred Perry na bag. Ayan. Ayan, isa sa pinakamagandang ano kasi rito yung Fred Perry guys. So, labas muna natin yung laman. Ayan. Alam ko naman na maraming nakakaalam dyan sa Pinas itong Fred Perry na to. Ayan, ang ganda. So, pang casual lang siya na ano. Ayan yung tatak. So, pag magta-travel, napakagandang gamitin. Ayan. Solid to. Ayan. Bili rin natin ng size. Then, meron tayong Jordan Paris na nakuha. Ayan, big logo. Ayan, napakaganda nito. Size large. Ayan, size large and size din. So, napakaganda nito guys. Ayan, oh. Jordan na Jordan. Laki ng logo. Tapos ito, kinuha ko rin lang to kasi ano siya. Siyempre, maka-Lakers tayo guys. Hindi naman natin pwedeng pabayaan si LeBron. Ayan, Lakers. Ayan, then official tag din naman siya. Lakers by USA. Ayan, so Team USA for the champion. Ayan, LeBron James. Kinuha natin to pang ano lang. Flex flex lang. Para sa atin yun guys. Then, again, meron tayong Dickies na parang flannel type. Ayan, Dickies. Ayan. Size large. Ayan, napaka-solid nito. Ang ganda ng colorway kaya kinuha natin. No? Ayan. Sana mabenta natin yan ng maayos. And ito, meron tayong Nike. Nike na full zip. Ayan. Hindi ko alam kung ano to, pero nakikita ko tong logo na to eh. Hindi ko na matandaan kung ano tong logo na to. Connecticut or something ganun.
Ayan, so solid to kasi full zip. Size large din siya. Ayan guys. And another one is meron tayong nakuhang shoes guys. Old school na shoes. Ayan. Old school na shoes. Ayan siya. Nike running. Ito, malaki yung size. Malaki yung size. Pero 7 lang kasi. Size 46 guys. Size 46, bagong bago pa. Ayan. Ang issue lang nito guys is dito. Ayan. Natanggal yung dito niya. Pero kayang-kaya ng Mighty Bond. So binigay sa atin to ng 5. Ayan, 5 euro. So equivalent of mga 300 ganun, 300 pesos. Then next, may nakuha tayong Vans na shoes. Ayan. Ayan, Vans na shoes. Ang ganda. Size 40.5. So 26 pasok sa atin. Baka gamitin ko na lang to. Kasi nahihiligan ko yung Vans ngayon. Ayan. Kung kasya sa atin, ayan. Kasya naman. So, baka gamitin ko to. Then, ayun guys. Meron pa tayong isang hoodie jacket. Ayan, Nike. Side swoosh naman siya. Pero wala siyang, ano ito? Wala siyang zipper. So, size, ano to? Size double XL lang. Ayan, pero napakaangas ng color. Ayan, kaya kinuha natin yan. Then, meron tayong isang skate brand na hindi ko alam kung winter jacket to guys. Ayan. Ang ganda ng kulay, parang Carhartt ulit. Ayan, pero Volcom siya guys. Ayan. Volcom, hindi makita. Ayan, tanggalin natin. Nabili natin siya ng 6 guys. Eh, tanggal. Pero Volcom yan guys. Ayan. Volcom. So napakaangas nito. Mahal kasi dito to eh. Ayan. Ayan. Then, ito, hindi ko kilalang player pero napasubo na. <laughs> Ayan, mahilig kasi sila sa soccer dito guys. So kinuha natin to. Soccer jersey. Ayan siya. May paganyan. Hindi ko alam kung ano pero legit Adidas rin kasi siya. Ayan, so kinuha na rin lang natin kasi bago pa. Ayan, kung hindi mabili, pang flex na rin lang natin. Panggamit natin guys. And lastly, ayan, may nakuha tayong Jogger, ayan, Nike din siya. Jogger, ayan yung sa gilid niya. Nike. Ayan yung colorway niya. Ayan guys. Then, ito yung Adidas na nakuha natin bag. So, nakarami tayo dun guys. Almost, ang binayaran natin is 110. Almost 7,000, ganun. Yung binayaran natin. Pero solid naman to kasi mabibenta natin to sa tamang presyo. And abangan nyo guys yung paglalagay natin to doon sa ano, sa shop natin, and tignan nyo kung magkano yung magiging result niya. Tong total na to. Pero solid yan, solid yan. Maniwala kayo. Paldo tayo rito. And ayan. Thank you for watching, and please support me, and syempre abangan nyo lahat yung mga susunod na ano. Malay nyo, di ba yung mga hindi mabibenta nga rito, sabi ko, mapupunta dyan sa Pinas, either pa-free natin, ayan, papadala natin, ayan. Syempre, hindi naman lahat ano, paldo. Yung iba, malamang hindi mabibili, ganun. Pero okay lang yun kasi makikinabang din sa Pinas. So, ayun guys. See ya. Bye-bye.